Alam nyo ba, sa bawat minutong dumadaan, may isang kababayan tayo sa Pilipinas na maaaring nasa bingit ng panganib dahil sa stroke. Ayon sa datos, ang stroke o cerebrovascular disease ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkamatay sa ating bansa. Para itong isang tahimik na kalaban na kayang magpabago ng buhay sa isang iglap lang. Pero paano kung sasabihin ko sa inyo na mayroon tayong magagawa, na ang simpleng kaalaman pala ay ang pinakamatibay nating sandata laban dito? Huwag nating isipin na kapag sinabing stroke, katapusan na. Oo, isa itong mabigat na hamon, pero hindi ito ang dulo ng lahat. Sa usapan natin ngayon, hindi lang tayo titingin sa mga nakakatakot na numero. Ang pag-uusapan natin ay yung mga praktikal na paraan para makaiwas, yung mga pinakaunang senyales na dapat nating bantayan, at higit sa lahat, makikinig tayo sa mga kwentong magpapatunay na mayroon pang masaya at makabuluhang buhay pagkatapos ng stroke. Kaya samahan niyo ako, dahil ang kaalamang ibabahagi natin ngayon ay pwedeng magligtas ng buhay mo o ng buhay ng mga mahal mo. Para epektibo nating malabanan ang stroke, kailangan muna natin itong kilalanin. Ano nga ba talaga ang nangyayari sa katawan natin kapag na-stroke? Isipin nyo na ang utak natin ay parang isang syudad na laging abala. Kailangan nito ng walang tigil na supply ng dugo na nagdadala ng oxygen para gumana ito ng tama. Ang mga ugat natin ang nagsisilbing mga highway para sa daloy ng dugo na ito. Nagkakaroon ng stroke kapag ang isa sa mga highway na ito ay biglang nabarahan o pumutok. Kapag nangyari yon, hihinto ang daloy ng dugo at ang mga selula ng utak sa apektadong parte ay hindi na makakatanggap ng oxygen. Sa loob lang ng ilang minuto, nagsisimula ng mamatay ang mga brain cells at dito na nangyayari ang pinsala. May dalawang klase ng stroke. Ang una at pinakakaraniwan ay ang ischemic stroke. Ito'y nangyayari kapag may namuong dugo o blood clot na bumara sa ugat papuntang utak. Para siyang malaking batong humarang sa isang eskinita kaya lahat ng sasakyan hindi na makadaan. Halos siyam sa sampung kaso ng stroke ay ganito. Ang pangalawa naman ay ang hemorrhagic stroke.
Dito, isang ugat sa utak ang pumuputok kaya nagkakaroon ng pagdurugo sa loob. Ito naman, para siyang tubo ng tubig na sumabog sa ilalim ng kalsada na nagdudulot ng baha at pagkasira sa paligid. Ang panganib ng stroke ay hindi lang sa mismong atake. Ang mga epekto nito ay pwedeng maging pangmatagalan. Depende kung saang parte ng utak ang nasira. Pwedeng makaranas ng paralysis sa isang bahagi ng katawan, hirap sa pagsasalita, pagkalimot, o pagbabago sa emosyon. Kaya naman napakaimportante na alam natin ang mga maagang palatandaan. Tandaan lang natin ang acronym na B E F A S T. Ito'y paalala na bawat segundo ay mahalaga. B para sa balance. Bigla ka na lang ba nawalan ng balanse, nahilo, o hirap maglakad? Pwedeng bigla na lang matumba o maramdamang umiikot ang paligid. E para sa eyes, biglang nanlabo, nawala ng paningin, o naging doble ang tingin. Para daw may kurtinang biglang tumakip sa mata. F para sa face. Subukan mong patingnan sa salamin at ngumiti. Kung ang isang parte ng mukha mo ay hindi gumagalaw o parang nalaglag, isa yang malinaw na senyales. A para sa arms. Biglang nanghina o namanhid ang isang braso. Subukang itaas ang parehong braso. Kung yung isa ay unti-unting bumabagsak, isa pa yang babala. S para sa speech. Nahihirapang magsalita, parang nabubulol o hindi maintindihan ang sinasabi ng iba. Pwedeng magsalita na parang lasing kahit hindi naman uminom. T para sa time. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Kung may mapansin kang kahit isa lang sa mga senyales na ito, time to call for help. Oras na para tumawag agad ng tulong o isugod ang pasyente sa ospital. Ang mabilis na aksyon ang susi para mabawasan ang pinsala sa utak at mas malaki ang tsansang makabawi. Tandaan, ang stroke ay isang medical emergency. Huwag umasa sa baka mawala rin o sa kung ano-anong remedyo sa bahay. Bawat minuto ay binibilang. Sabi nga nila, prevention is better than cure. At totoo yan, lalo na sa stroke. Alam nyo ba na mahigit walumpu porsyento ng stroke ay pwedeng maiwasan? Paano? Sa pamamagitan ng pagbabago sa ating lifestyle. Isipin na lang natin na nagtatayo tayo ng pader para protektahan ang ating sarili. Una, bantayan ang presyon.
Ang alta presyon o hypertension ang number one risk factor. Tinatawag itong silent killer kasi madalas wala kang mararamdaman pero unti-unti na pala nitong sinisira ang mga ugat mo. Kaya mahalaga ang regular na pag-check ng blood pressure. Kung may maintenance na gamot na binigay ang doktor, napaka-importante na inumin ito araw-araw. Huwag itigil kahit pakiramdam mo ay okay ka na. Pangalawa, ayusin ang kinakain. Totoo yung kasabihang you are what you eat. Ang sobrang maaalat at matatabang pagkain ay nagpapataas ng presyon at kolesterol. Ano ba ang dapat nating kainin? Gulay, kangkong, malunggay, talong, kamatis, mga sariwang gulay na nagpoprotekta sa ating mga ugat. Prutas, ang saging, lalo na ang saba, ay mayaman sa potassium na tumutulong magbalance ng alat sa katawan at magpababa ng presyon. Isda, ang mga isdang tulad ng tuna na mayaman sa omega three ay nakakatulong magpababa ng bad cholesterol. Whole grains. Subukan ang brown rice o oatmeal imbis na laging puting kanin. Ano naman ang iiwasan? Bawasan ang paggamit ng toyo at patis. Mag-ingat sa mga instant noodles at delata. Iwasan ang mga prito at matatabang karne. Sa pagluluto, mas maganda kung pakuluan, iihawin o steam na lang ang pagkain. Pangatlo, maging aktibo. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat sa gym. Ang mahalaga ay regular kang gumagalaw. Paglalakad. Subukang maglakad ng tatlumpung minuto kada araw. Pagsasayaw. Magpatugtog ng paborito mong kanta at igalaw ang katawan. Nakakabawas pa ito ng stress. Chair exercises. Kahit nakaupo, pwede kang mag-ehersisyo. Ang pag-angat ng paa o pag-ikot ng braso ay malaking tulong na. Pang-apat, itigil ang bisyo. Ang paninigarilyo ay direktang sumisira sa ating mga ugat at nagpapadali sa pamumuo ng dugo. Ang sobrang pag-inom ng alak naman ay nagpapataas ng presyon. Ang pagtigil sa mga bisyong ito ang isa sa pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong katawan. Panglima, pamahalaan ang stress at iba pang sakit. Kung may diabetes, siguraduhin kontrolado ang iyong blood sugar. At huwag nating kalimutan ang stress. Kapag lagi tayong stressed, tumataas din ang presyon natin. Maglaan ng oras para mag-relax, makipagkwentuhan sa pamilya, magdasal, o kahit simpleng pag-upo lang sa isang tahimik na lugar at paghinga ng malalim. Ang pag-iwas ay desisyon na ginagawa natin araw-araw.
Sa bawat malusog na pagpili, mas pinapatibay natin ang ating depensa laban sa stroke. Ang salitang stroke ay nakakatakot pakinggan, hindi lang para sa pasyente kundi para sa buong pamilya. Pero ang kwento ng stroke ay hindi laging tungkol sa kalungkutan. Madalas, ito ay simula ng isang mahabang paglalakbay tungo sa paggaling. Isang paglalakbay na nangangailangan ng tibay ng loob. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo ang tungkol kay Mang Ernesto. Si Mang Ernesto, animnapu't walong taong gulang sa retiradong titser, ay isang masayahing lolo. Araw-araw, nagdidilig siya ng halaman at nakikipaglaro sa mga apo. Isang hapon, habang nanonood ng T V, bigla niyang naramdaman na namanhid ang kaliwang kamay niya. Binaliwala niya lang, baka raw napagod lang. Pero nang tumayo siya para kumuha ng tubig, biglang nanghina ang buong kaliwang katawan niya at siya'y natumba. Naging utal ang kanyang pananalita. Buti na lang, mabilis na nakita ng pamilya niya ang mga senyales at dinala siya sa ospital. Doon, nalaman nilang na-stroke si Mang Ernesto. Ang mga unang linggo ang pinakamahirap. Nakahiga lang siya, hindi maigalaw ang kaliwang braso at binti. Iyong simpleng paghawak lang ng kutsara, hirap na hirap na siya. Naramdaman niya ang lungkot at frustrasyon. Pero dito, pumasok ang pinakaimportanteng gamot, ang rehabilitasyon at ang walang sawang suporta ng pamilya. Ang kanyang paggaling ay binubuo ng iba't ibang therapy. Physical therapy. Tinulungan siyang palakasin ulit ang kanyang mga kalamnan. Nagsimula sa simpleng pag-unat-unat habang nakahiga, hanggang sa natuto siyang umupo, tumayo, at sa wakas, makahakbang muli gamit ang isang walker. Bawat maliit na hakbang ay isang malaking tagumpay. Occupational therapy. Tinulungan naman siya nitong matutunan ulit ang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbibihis at pagkain ng mag-isa. Speech therapy. Dahil naapektuhan ang kanyang pagsasalita, tinulungan siya ng isang speech therapist na mag-ehersisyo ng dila at bibig. Unti-unti, bumalik ang kanyang kakayahang bumuo ng mga salita. Hindi naging madali ang paggaling ni Mang Ernesto. May mga araw na gusto na niyang sumuko, pero laging nariyan ang pamilya niya para magpalakas ng kanyang loob at iparamdam na hindi siya pabigat. Pagkatapos ng isang taon, kaya na ulit ni Mang Ernesto na magdilig ng kanyang mga halaman, ang gawaing nagbibigay sa kanya ng labis na saya.
Ang kwento ni Mang Ernesto ay patunay na may pag-asa. Ang pagbawi sa stroke ay isang marathon, hindi sprint. Kailangan ng pasensya, determinasyon, at suporta. Maaaring mag-iwan ito ng peklat, pero hindi nito kailangang maging katapusan ng lahat. Sa tamang alaga at pagmamahal, ang mga stroke survivor ay kayang bumangon, makabawi, at magpatuloy sa isang masayang buhay. Kaya sa pagtatapos ng usapan natin, ano ang pinakamahalagang bagay na dapat nating tandaan? Ito yon, ang kaalaman ang ating kapangyarihan. Ngayong alam na natin kung ano ang stroke, kung paano ito iwasan, at kung paano kilalanin ang mga senyales nito gamit ang B E F A S T. May kakayahan na tayong protektahan hindi lang ang ating sarili, kundi pati ang mga mahal natin sa buhay. Huwag nating hayaang manalo ang takot. Sa halip, gamitin natin ang ating natutunan para kumilos. Ang laban sa stroke ay laban nating lahat. Kung sa tingin nyo ay nakatulong ang pinag-usapan natin ngayon, sana ay i-share nyo ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ang isang simpleng share ay maaaring makapagligtas ng buhay. At hinihikayat ko rin kayo, maging proaktibo tayo sa ating kalusugan. Magpa-check up sa inyong doktor o health center. Alamin ang inyong blood pressure. Panghuli, gusto rin naming marinig ang inyong kwento. Kayo ba o isang mahal sa buhay ay may karanasan sa stroke? Anong payo ang maibabahagi ninyo sa iba? Pakiiwan lang po ng inyong mga kwento, tanong, o komento sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon para sa marami. Maraming salamat sa inyong oras. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong usapan tungkol sa kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli, manatili po tayong malusog, malakas, at laging may pag-asa. Ingat po.